For today's video mga ka-frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng tinamisang santol. At maliban nga po sa pangulam ay pwede rin po itong panghimagas at palaman sa tinapay. At dahil nga po tayo ay pandak ay este mataas yung puno ng santol ay tayo po ay maakyat din sa bubong ng ating kubo. At sa taas nga po ng puno ng santol ay kailangan pa po natin gumamit ng kawit. Ay ako po baya naman ay nailag din ng kaunti at baka ako'y tamaan sa pagmumukha na ring santol na are. Ay masakit-sakit din po baya naman ari pag tayo'y natamaan sa mukha. Ay ingat na ingat din po baya naman ako at baka po baya naman ako'y ma-out of balance ay ako'y mahulog. Ay nako, ay makadelikado po baya naman at gusto ko ring makita yung aking magiging lahi. Ay nako, ay daming alam ay pag nahulog ka laang naman dyan ay ikaw ay mapipingkawan laang. At apamulutin na nga po natin yung ating mga pinanguhang santol. At madami din nga po ang ating nakuha, mapupuno na po natin yung isang basket. Ay masarap din po man din aring asawsaw mo laang sa asin at akainin mo na. Ay nako, ay kakalaway po man din pagkagayon. At maglagay nga po tayo dyan ng tatlong kutsarang baking soda. Ay yaan po ay nakakapagpatanggal ng pakla at nakakapagpakunat din po ng kaunti sa santol. At balatan nga laan po natin yan ng maninipis. Madagtalaan po talaga ang santol kaya kailangan po natin yang ibabad sa baking soda. At maliban nga po sa baking soda ay pwede rin po ninyo yang ibabad sa apog. At pagkatapos nga po nating balatan yan ay atin naman pong hiwain sa gitna. At tanggalin po natin yung kanyang mga buto. Yung mga buto naman po niyan ay pwede pa ninyong sipsipin at isawsaw ninyo sa asin. Ay wag naman po ninyong alunukin ang buto ng santol at nakaw ay makamahirap pong ilabas yan. Butol-butol na po ang pawis mo sa noo ay hindi pa rin nalabas kaya wag po ninyo yang alunukin. At ilagay na nga po natin yan dito sa tubig na may baking soda. Ay pwede naman po ninyong pag-apatin ng hiwa yan kung gusto ninyo ng maliliit na tilad. Gusto ko po ba yan ng malalaking hiwa para po pag kinain ay sakmal agad. At pagkatapos nga po nating balatan lahat yan ay ababad po muna natin yan ng anim na oras para po talagang mawala lalo yung kanyang pakla. At ayan na nga po, pagkatapos nating ibabad yan ng anim na oras ay tanggalin po natin yung kanyang pinagbabaran. At hugasan po natin ng mga limang beses para po ay talagang mawala yung kanyang pakla. At para na rin po matanggal yung kanyang natitirang mga dagta. Patuluin laan po natin yan saka po natin isalang sa kawali. At lagyan po natin yan ng kalahating kilong asukal. Huwag na po nating alagyan ng tubig dahil nga po yan ay magatubig naman at lagyan po natin ng kaunting asin. At kung mapapansin nga po ninyo yung ating pong santol ay medyo maitim, ay mawawala din po yan pag yan po ay naluto na. At ganyan nga po siya nagatubig pero ahayaan nga po natin yang makati yung kanyang asukal. At halu-haluin nga laan po natin hanggang sa siya'y maluto. At ayan na nga po, luto na ang ating tosino. Uy, hindi yan tosino, yan ay santol. At ganyan na nga po kaganda ang kulay ng ating santol, hindi po kagaya kanina na medyo maitim-itim. Ay talaga naman pong napakasarap nitong panghimagas at palaman sa tinapay. Tapos ay nakayat-kayat ng ganari, ay nako, ay panalo man din. Kahit nga po medyo mainit-init pa ay tirahin na natin yan.
Ayan, ang sarap po ba yan naman na rin kahit papakpapakin mo laang. Tayo din po ay magapalaman sa tinapay at yan ang sarap po ba yan naman na rin sa tinapay. At pag kinagat mo nga po yung santol ay medyo maligat-ligat at hindi na rin po siya mapakla. Dahil nga po yan ay binabad natin sa baking soda. Ay napakasarap naman po talaga niyang papakpapakin. Mga ka-Frenzy, thank you for watching!